Ano man ang kulay ng baybayin mayroon tayo, ang mahalaga ang, ang kulay ng ating damdamin, ang kulay ng ating puso, kulay ng ating pagkatao. Mga kaVICTORIOUS, meron tayong bagong tuklasin ngayong kaalaman at sana'y sabayan niyo ako sa aking munting bidyong ito, mga kaVICTORIOUS. Kung ang ibang kulay ng baybayin ay napakaputi at napakagandang tingnan, kaya napakaraming mga turista ang pumunta dito. Kahit sinong turista ay naaakit pumunta sa mga baybaying maputi. Gaya nito. Sino ba namang mga tao o turista na pupunta sa mga baybaying maitim? Siguro yung mga walang choice. Dahil ang malapit lang sa kanilang dagat ay yung mga baybaying maitim. Pero kung bibigyan tayo ng pagkakataong pipili, siyempre pipiliin natin ang mga ganitong klaseng baybayin na kulay puti at napakagandang tingnan. Bakit nga pala may mga kulay ng baybayin na maitim? Masasabi mo bang ang isang uri ng baybayin kagaya nito ay marumi? Masasabi mo ba yung mga baybayin kulay puti ay marumi o malinis? Para sa ating kaalaman mga kaVICTORIOUS, ang kalinisan ay hindi basihan ang kulay. Kung itim man ang kulay ng kanilang mga baybayin, yan lang dahil sa komposisyon ng mga materials na nandoon sa kanilang mismong baybayin, kagaya ng mga sediments na napapadpad mula sa iba't ibang mga lupain dulot ng mga ilog na papunta at sa mga iba pang mga komposisyon ng dagat mismo na napapadpad patungong baybayin. Eh kung kagaya nitong masaya naman ang mga tao na nandito, kagaya nito, wala sa kulay ng baybayin yan. Nasa mga taong gumagamit at nakatira sa lugar na yan. Ayan mga kaVICTORIOUS, andito kami ngayon sa isang baybaying maitim sa Davao City. Ngunit ang mga tao ay disiplinado, masaya, at hindi nagtatapon ng basura sa kung saan-saan. Ayun mga kaVICTORIOUS, andyan ang aking pamilya, masaya kami nakikitungo, nakikilahok, naligo sa dagat. Maitim man ang kulay ng aming dagat, ng aming baybayin, malinis naman ito. Ayan ang aking miyembro ng aking pamilya na sumasali, nakikilahok sa selebrasyon sa binyag ng apo ng aking kumpare ito na si Paring Boyet.
Ayan mga kaVICTORIOUS, ang aking maliit, si Winslet Sky, kasama ang kanyang ate na si Lovely Gay, ay naglalaro sa tabing baybayin ng maitim na baybaying dagat ng Davao City. Yan ang aking asawa, yung panganay na kapatid nila, at saka yung pangatlong anak kong lalaki na si Django Boy. Ayan mga kaVICTORIOUS, kami dyan ay naliligo sa dagat. Toril, Davao City, Philippines. Malinis na dagat yan mga kaVICTORIOUS. Sagana sa isda. Tingnan niyo naman ang mga tao nandoon. Naliligo din yan sila. So, tingnan niyo mga kaVICTORIOUS, walang mga nagkakalat ng mga basura dyan. So, maitim man ang kulay ng baybayin na yan, ngunit malinis naman yan, kagaya ng kalinisan ng puso ng mga taong nasa Davao City. Ayun mga kaVICTORIOUS. Salamat sa inyong pagsusubaybay sa aking mga videos. At sana ay palagi kayong manood pa sa aking mga videos. Tangkilikin natin ang simpleng video ni kaVICTORIOUS T V. Yan, no? So, happy lang mga kaVICTORIOUS. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Happy swimming. Bye-bye.